Welcome back sa aking channel. Ako muli si Boy Patatas. Ngayon ay magmumukbang tayo. Ayan, dito kami sa headquarters ngayon kung saan kami nagpa-podcast ni Boy Palayas. At ang imumukbang natin ngayon ay ito. Meron akong chicharon, meron akong skinless na langgunisa, dalawang pirasong langgunisa. Siyempre, nag-uulan ngayon, masarap chumicha. Meron din akong, yan no, seafood noodles. Kain tayo. Yan. Medyo ano na to, mainit-init na lang. Dahil pagkadating ko, ito lang ang naabutan ko eh. Ayan. Ngayon, magmumukbang tayo. Pero lagyan natin ng konting twist. Ngayon ay meron akong ikukwento sa inyong totoong nangyari to. Naalala ko to nung uh, kabataan ko, nung ako'y nag-aaral pa ng elementary. Ayan. Kasi para maging ano tayo, magkaroon tayo ng horror pa din. O, kain muna tayo, syempre. Siyempre, unahin ko yung chicharon. Hmm. Malutong ah. Hmm. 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 Nag-play na ako. Bago kumain yun. Kaya kain na tayo. Hmm, sarap nito. Hmm. Sarap ng pagtag-ulan boy, kumakain. Kain tayo. Hmm. Ang sarap boy, solid. Galing ako sa akong trabaho, makauwi ko lang. So, sobrang maputik. Kakalaki ng tubig sa sementeryo. Sa bahay na lang muna ako ng mukbang. Yan. Itong bahay na to, hindi sa akin to. Headquarters namin, ito ni Boy Palayas. Dito siya nag-stay. Hmm. So, message ko siya, sabi ko sa kanya, dito muna kami magtatambay. Eh, may pasok sa trabaho, ako na muna. Kaya mumukbangin natin to. Hmm? Hmm? Ano to? Hmm. Itong kwentong to, panahon nito noong nineteen ninety-six, kung saan nag-aaral ako ng elementary noon. Naging viral to. Yun na yung tawag ngayon, di ba viral? Pero ito, noong panahon namin, naging kilala itong kwentong to.
Tungkol ito sa isang bata na nawala ng isang linggo. At ikukwento ko sa inyo bakit siya nawala. Bigyan ko kayo ng background na konti doon sa aming eskwelahan. Dito kasi sa lugar namin, meron ditong isang eskwelahan na ano siya, sobrang creepy. Mm. Mm-hmm. Kasi, yung eskwelahan na to, bago naging eskwelahan, dati ito sementeryo. At nung year na yon, nineteen ninety-five ninety-six, inayos yung grotto nun, eskwelahan. Alam nyo, nung nakita, napakaraming kalansay ang nakita dun, boy. Ano ba yung mga tropa? Buti pa yun sila. Nagpa-party-party. Mm-hmm. Mm. Balik tayo sa kwento. Marami nahukay dun ng mga kalansay, mga buto, mga dating na ilibing dun. At may puno ng nara dun na sobrang laki. Mm. Ngayon, yung kaibigan ko, pinaalala niya sa akin itong kwento to. Kasi sabi niya sa akin, total, nag, uh, nagawa ko rin ng content na horror, idagdag mo na to. Meron kami isang ka-roommate na isang linggo siyang nawala. Oh boy, isang linggo siyang nawala. Ngayon, nagtaka kami na bakit hindi ano, bakit hindi napasok yung ka-roommate namin, kasi yun, yung katabi naming room na yun, mabait kasi nanay nun. Lagi kami binibigyan. Naalala ko nga ano, binibigyan pa kami ng ano, siopaw na lalaki. Tsaka napakabait nun. Tahimik lang yun, yung ka-roommate namin na yun. Di madaling sabi nga, nung nandoon na kami, nagtaka kami, isang linggo wala siya. Ngayon, ang ginawa ng mga magulang, nagtanong muna sa mga teacher, sa mga faculty, kahit sa principal. Sabi ng mga ano, ng mga teacher, hindi daw nagagawi daw doon yung ka-roommate namin. Hmm. Kita mo na tayo. Sarap. Hmm, mainit-init pa, boy. Ang kanin, ang init-init pa, saka ulam. Hmm. Hmm. Ano ang kanin? Igop na tayo. Walang Rudy, sarap.
Balik tayo sa kwento. Sabi ng nanay, hindi pa daw umuwi yun, yung ka-roommate namin, yung anak niya. Tapos sabi nung teacher, yung advisor nila, huli daw nakita yung bata doon sa puno ng nara. Siyempre, meron kasing gate doon na maliit, tapos yung narang yun nasa gitna ng school. Sobrang tanda na yun, panahon pa ng Kastila, puno na yun. Ngayon, na nangyari ganito. Nung nalaman namin na nawawala yung batang yun, yun nga yung ka-roommate namin, hinanap namin yun. Buti nga naalala ko na eh. Ang problema, maghapon kami sa school, hindi namin nahanap yun. E di, sinabi namin sa nanay, so yung nanay nag-alala na to the point na tumawag na ng pulis. Ngayon, yung advisor naman nila at yung advisor namin nag-usap na hanapin na yun yung kaibigan namin. Mm. Mm. Ayun boy. Subo muna tayo. Mm. Ngayon, eto malupit. Wala ni bakas ng bata kung nasaan. Yun nga yun yung ka-roommate namin. Hindi nila alam kung saan nagpunta. At wala ring impormasyon yung barangay, maging yung mga pulis. Kasi umabot na sa punto na nagbigay na sila ng papel. Alam niyo yung papel na may nakalagay na missing? Hinanap na yung boy. Buong lugar namin, nilagay sa mga posto yung picture ng bata. Sa madaling sabi, nag-aalala yung nanay, wala sa eskwela. Ito yung mga teacher nag-aalala din. Kasi sobrang ano, naging concern yung advisor. Kasi mababait yung teacher sa amin, parang nanay din. Ito malupit. Lumipas ang isang linggo, nahanap yung bata. Alam niyo kung saan nakita. Pero bago yung kain muna tayo. Ang hirap pala pigilan pag ano, nagugutom. Hmm? Opo. Hmm? Hmm. Hmm. Gutom boy. Bibitinin ko lang yung kwento konti. Hmm, sarap. Balik sa kwento. Nakita yung bata sa loob ng puno ng nara. Nakakatakot, no?
Siyempre, nag-isip yung mga teacher, ngayon yung nanay, paano daw napunta yung bata sa loob mismo ng puno ng nara? Kasi ganito yun. Yung narang yun, kung titingnan niyo yung harap, buo. Pero yung pinakaibabaw niya, durog-durog na. Para bang mayroong bahay sa loob. E di, nagtaka ngayon yung mga teacher. Yung taas ba naman ng puno ng narang yun, paano napunta yung bata doon? Paano pumanik? Anong nangyari ganito? Nahanap yung bata, yung janitor na nagtatrabaho sa school na ang pangalan eh, itago na sa pangalang Mang Jay. Si Mang Jay, matagal na naglilinis yun dun. Year nineteen ninety-five, twenty years na siya noon. Kung hindi ko na alam. Ang teacher. Wala may nalipad na ipis ah. Huwag naman. Hmm. Nakita niya mismo. At sasaksiyan niya kung ano meron sa eskwela ngayon. Kasi marami nalabas daw dun o nagpaparamdam. Paano niya nakita? Nung si Mang Jay nagagawa ng tsinelas. Kasi yung tsinelas niya ano eh. Pamilyar ka sa brand ng Beach Walk. Naputol yung inaapakan ng paa. Parang rubber na sintas. So naputol yun. Inaayos niya dun mismo sa tapat ng puno. Ngayon, meron daw siyang naririnig na batang sumisigaw. Hmm, creepy yung boy. Ito ngayon, patakot ni Mang Jay, muntik na tumakbo. Akala daw niya, multong bata. Ngayon, nung narinig niya yun, mismo doon sa puno ng nara, umikot siya. Wala siya nakita. Pero buti na lang, may kapirasong butas yung punong yun. Ngayon ko lang nalaman na nabubulok din pala ang puno sa loob din niya. Di ko alam ha, pero sa kwentong ito, ako naman pagsasabi sa inyo, meron talagang ganung puno. Kasi kami nag-aaral doon, nakita namin yun eh. Pero hindi kami nangahas pumasok doon gawa ng, ang taas kasi noon, hindi namin kayang panikin. Di, eto na nga. Hmm. Kain mo tayo sarap eh. Hmm. Ito yung episode na ang creepy na, ang crispy pa. Mm. Sarap.
Hmm, tapon yung kanin, sayang ang kanin ba? Balik sa kwento. Nakita ni Mang Jane, hmm, sayang, yung butas ng puno. Nasilip niya yung bata. At ulitin ko sa inyo, kami nakita namin yun. Ang problema lang, wala kami lakas ng loob na panikin yun, gawa ng wala kami hagdanan. Kasi puno talaga yun. Nagtaka kami. Ngayon, nung nangyari na yung araw na yun, nagulat si, ano, si Mang Jane. Sinilip niya yun. Ngayon, nung sinilip niya, kita niya yung bata sumisigaw sa loob. Alam niyo yung ano, alam niyo yung parang bata na nahihirapan makalabas. Ganun yung pakiramdam. Sabaw tayo, boy. Hmm, kain tayo. Mm. Sarap. Balik tayo sa kwento ulit. Ang ginawa niyong ni Mang Jane, kumuha siya ng hagdanan. Tapos, buong lakas loob niyang ginawa, na bumaba dun. Ang height ni Mang Jay ay nasa five nine to five ten, so matangkad siyang lalaki. Naglagay siya ng tali sa kanyang bewang, tapos tinali niya doon sa sanga ng puno para pag bumaba, madali siyang umakyat ulit. Creepy yung boy. Kasi paano yung ganung kalaking bata napasok sa loob ng puno ng nara? Diba? Ito malupit. Ang sunod na nangyari, nung nailabas yung ka-roommate niya namin o yung batang yun, kinausap yun ng nanay niya. Sabi, anak, ano bang ginawa mo doon sa loob? Pero magtaka kayo, na-survive yung bata ng isang linggo na nandoon siya. Ito ngayon sabi ng bata. Naglalaro daw siya doon, paikot-ikot doon sa puno yun. Meron siya napuntahan daw na lugar. Kasi naalala ko yung lugar na yun, meron yung kooperatiba, yung bilihan ng mga pagkain. Yung mga kailangan, pamerienda. Saka mga anik-anik. Ngayon, nung napuntahan niya yun, meron daw lalaki. Matangkad daw. Pero hindi niya sinabi kung anong height. Pero tingin ko, base sa pagkakawala ng bata at nailagay sa puno, siguro mga around ten feet to twelve feet yung laki nun. So imagine niyo, ano mo naipasok ng bata? So sabi ng bata, matangkad daw. Ang pagkaka-example niya, sintangkad daw ng kalahati ng puno ng nara. So, ten to twelve feet. Pwede yun na nga, pinakwento ko ng bata, tinanong ng nanay, Ano, ma, ano bang ginawa sa'yo? Nilagay siya daw dun sa loob ng bahay. Take note to mga ka-shekels. May pinapakain daw sa kanya na sabaw daw na pag hinigop, busog na busog siya. Plus, umiinom daw siya ng tubig galing ulan. O, di ba? Ngayon, hmm, nung kumakain siya at umiinom mula dun sa dimension na yun, hindi ko alam. Ayaw daw siya palabasin ng lalaki matangkad na yun. At gusto nun, maging kasama na siya habang buhay. So ngayon, hindi ko alam dahil bata yun, siguro sa likod din ng imagination. Pero, creepy yung kwento. Ngayon, base sa salaysay ng mga kaibigan ko, pagkakaalala ko rin, yun ang kwento ng bata. Ngayon, yung batang yun, nawala sa sarili. Hmm. Kasi, isang linggo mula nun, nung nakalabas siya, lagi daw sumisigaw yung bata pag natutulog. Ganun bakit? Kasi, sinasaktan pala siya nung, nung nilalang na yun. Pero alam nyo, gusto man daw niyang gumising, di daw siya magising. Kasi, yung lugar daw yun, wala daw gabi. Puro umaga lang. So, buti na lang, nailigtas siya ni Ma'am Jane. Basta pagkakatanda daw ng bata, nung siya'y nakaupo, doon nga, sa bahay nga nung nilalang na yun, bigla lang daw niya nakita si Ma'am Jane. Doon na daw dumilat yung mata niya. Paano nga ba niya nakita knowing na nakapikit siya? Yun nga daw ang lugar na yun, kahit daw wala siyang malay o conscious kung tawagin, nakikita daw niya nangyayari. So, ibig sabihin, baka para sa akin, baka ano yun, illusion, imagination ng bata. Pero napagtataka dun, paano siya napunta dun sa gitna ng puno ng nara. Napakatibay ng nara, boy. Ni anay, hindi kayang tibagin yun. Pero ako naman pagsasabi sa inyo, matanda na yung nara yun. At meron talaga siyang hukay sa loob. Pero hindi naman O A na hukay. Kasya lamang ang isang batang maliit. Natansya ko, meron mga height na four feet to four three. Ganun lang siya. Nakakatakot, no? Ngayon, Mm. Hindi ko sabaw eh, sarap. Ngayon, balik sa kwento. Lumipas ang araw muli, hindi na bumalik yung batang yun. Hindi na siya nag-aral doon sa school namin. Kasi nagkaroon siya ng trauma doon sa nangyari sa kanya. At nga pala, bago ko makalimutan, ang description daw niya doon sa nilalang na yun, mahaba daw ang buhok, tapos mahaba rin daw ang balbas. At hindi daw niya malilimutan yung mga mata nun, na para daw mga alitap-tap sa gabi na lagi nakatingin sa kanya. Creepy, no? Nakakatakot yun. Thank you nga pala dun. Ayaw niya magbigay ng pangalan eh. Thank you dun sa batchmate ko na alam din yung kwentong yun. Kasi sikat na sikat yun. Biglang nawala yung batang yun. Hindi siya totally nawala ah. Nawala siya sa school namin. Lumipat siya ng ibang school. Kasi nga, ulitin ko sa inyo, eskwelahan na yun, panahon pa ng Espanyol, sementeryo yun. Tapos maraming nalalakihang puno doon. Marami rin nahukay na kalansay doon. Hindi lang yun. Dagdag ko na lang kwento sa inyo. Kinukwento din sa amin yun noon ni Mang Jay. Meron daw nangyaring disco daw doon na hindi hindi niya malilimutan. Way back nineteen ninety-eight, hindi kasi ako pumunta nun sa disco yun. Kasi nagtatrabaho na ako, bata pala ako. Hindi rin sabi, tumigil daw yung disco nun. Kasi may gumulong daw na ulo. Creepy. Eh, yung gumulong na ulong yun, hindi daw alam kung saan nanggaling. Posible daw na yung mga pari noon na misyonaryo na nasawi, nagpaparamdam din doon. Creepy, no? Naubos ko na yung pagkain ko, kakakwento. Ang bilis, ah. Hmm. Ay, tayo chicharon. Sarap. Hmm. Ang hirap pa mo. Ang hirap sa isang school na haunted. <laughs> Pero hanggang ngayon, school pa rin yun. At hindi lang yun. May mga insidente doon na mga estudyante na pa nagsi-C R sa mga banyo. Hindi na doon nagsi-C R. Kasi may humahalinghing sa loob. Alam niyo yung umiiyak na babae. Marami doon. Kaya hindi hindi ko malilimutan yung kwentong ito. Kaya shinare ko sa inyo. Malupit nun.
Kaya, sobrang creepy talaga. Mm. Ito na yung last bite. Yes! Last bite. Mm. Tirahan na natin ito sa sabaw. Tapos na ako. Mm. Mm. Sarap. Pantanggal pagod pag may pagkain, no? Mm. So yun mga ka-shekels. Kung ano man yung kwento ng bata para sa akin, sa ngayon, nasa age kong to, tingin ko imagination yun ng bata. Pero napagtataka kasi, walang pumapanig sa punong yun. Hindi nagbibigay ng ladder yung school para maglaro yung mga bata sa rooftop. At eto pa pala, year two thousand five, bilang pag-alala sa kwentong yun, nagtayo ng treehouse dun, boy. Tapos, meron dong ginawa na tela, alam mo yung parang scarecrow, pero bata. Ginawa ng upuan, pinintahan, nilagay doon. Ang paliwanag kasi ng mga faculty, para hindi na daw manguha, hindi umano yung entity yun. Pero kung may duda ako doon mga ka-shekels, tingin ko kapre yun. Pero tingin ko din, imagination yun ng bata. Baka, hindi ko alam, pumanik siguro, malaglag dun. Pero iiwan ko na lang sa inyo ang katanungan nito. Kayo ba mga ka-shekels, naniniwala ba kayo sa kapre? Kung kayo naniniwala, kwento nyo naman yung mga karanasan nyo doon. Comment down below, ha? So yun lang. Dito ko natatapusin itong mukbang na to. Sabaw na lang to eh. Inumin ko na rin, sayang. Mm. Mm. Sarap. Mm. Sisibakin ko na to. Mm. Nga pala, thank you Boss Rino sa iyong phone. Nagagamit ko na siya ngayon sa pagbablog. Yes! Mm. Then thank you din nga pala kay Sir Albert Bolis sa flashlight na binigay niya. Ito yun. Aura Share. Yan. Yan. Aura Share. Oh, ang ganda, ang linaw nito, boy. Sample tayo, sample. Oh, linaw, boy, oh. Yes, we do. Pang-explore. Oh, di ba? At may mga features din to, tong Aura Share. Ganda to flashlight na to, meron siyang ilaw. Yan. Meron din siyang red light. May blinker din. At no. So, yan lamang. At uh, muli, iiwan ko sa inyong katanungan. Naniniwala ka ba sa kapre?
At dito ko na tatapusin tong video nito. Paalam na sa inyo. Ito muli si Boy Patatas. At isang makapanindig balayibong gabi sa inyo lahat. Yes, we do! Yes!